Sa muli, magandang umaga sa lahat.
Magandang umaga po, Binibining Acab.
Magandang umaga po, Binibining Acab.
Sa puntong ito ay tumungo naman tayo sa mga naiambag o naging kontribusyon ng mga makata sa pagpapayabong ng panulaan sa panahon ng mga Kastila. Alam niyo ba, class, na kasaysa- nasa kasaysayan ng panitikan sa Pilipinas ay may mga makata na hindi lamang nagbigay ng ganda at aliw sa pamamagitan ng tula, kundi sila rin ay nagsisilbing tagapagtanggol o tagagising ng damdaming makabayan ng mga Pilipino. Ginamit nila ang panitikan bilang sandata laban sa kolonyalismo at bilang paraan na rin upang pukawin ang kamalayan ng mga Pilipino. Ngayon, sa puntong ito, class, ay ating kilalanin ang mga makata at ang kanilang naiambag sa panulaang Pilipino sa panahon ng Kastila. Una na rito ay si Doctor Jose Rizal. Marahil ay pamilyar ba kayo sa kanya?
Opo.
Ah, sige, sino ang makapagbibigay ng kaunting? Sige, Ginoong Palomar.
Para sa akin, ang ating pambansang Pangulo na si Doctor Jose Rizal ay malaki ang kanyang naiambag sa ating bansang Pilipinas sapagkat siya ang nagsulat ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo, at ang ating mga kapwa Pilipino at ang ating mga ninuno ay parang napukaw sa kanilang pagtutulog dahil sa sulat ni Doctor Jose Rizal, at doon sila nagsimulang mag-alsa, lumaban para sa ating kalayaan.
Yan, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong ideya. Si Doctor Jose Rizal, class, ay hindi lamang siya isang doktor o isang uh, bayani, kundi siya rin ay isang makata na kung saan ang kanyang mga akda ay nagpapalalim ng pagmamahal sa bayan at o sa mga Pilipino. At ilan sa kanyang mga ay siya'y gumamit ng mga tula bilang paraan upang pukawin ang pambansang kamalayan ng mga Pilipino. At ilan sa kanyang mga sinulat ay ang, maaari niyo bang basahin?
Sa aking mga kabata, mi ultimo adios.
Kababata, ultimo
Maraming salamat. Ang sa aking mga kababata, class, ito ay tula kung saan ito ay nagpapalaganap ng pagpapahalaga o kahalagahan ng ating sariling wika bilang mga Pilipino. At ang Mi Ultimo Adios naman, ito ay isang
Huling paalam.
o isang tula tungkol sa huling paalam na kung saan ito rin ay punong-puno ng damdaming makabayan at pag-ibig sa bayan. Naunawaan lang ba?
Opo.
Ngayon ay tumungo naman tayo sa pangalawang makata at siya ay si Marcelo H. Del Pilar. Pamilyar, pamilyar ba kayo sa kanya?
Opo.
Maaari ka bang magbahagi niyo yung kaalaman?
Sa aking nalalaman, si Marcelo del Pilar ay isang abogado at isang manunulat kung saan napukaw rin ang mga Pilipino sa kanilang mga na, parang natutulog na sila dahil sa uh, pamamalakad ng mga dayuhang Espanya, uh, dayuhang Kastila dito sa ating bansang Pilipinas. Da- gamit ang kanyang sulat at iba pang mga gawain, ginawa ay marunong na nakipagdigma ang ating mga kapwa Pilipino at ating mga ninuno, kaya meron tayong kapayapaan sa ating bansa ngayon.
Ayan, maraming salamat. Tama yung sinabi at karagdagan lamang, si Marcelo H. Del Pilar ay gumamit siya ng mga satirikal na tula upang batikusin ang mga praile at ang katiwalian ng simbahan. At kapag sinabi nating satirikal, ito ay mga tula na nasa anyong patawa o ay, yung mga gumagamit ng mga salitang hindi direkta ang kahulugan upang ipahayag ang mga hinaing ng mga mamamayan o mga Pilipino sa panahon ng pananakop ng mga Kastila. At ilan lamang sa kanyang sinulat ay ang Dasalan at Tuksuhan at Kaiingat Kayo. Ito ang mga tula na kanyang isinulat na kung saan tinalakay dito ang mga isyu panlipunan sa ilalim ng pamumuno ng mga Kastila. Nauunawaan lang ba?
Opo.
Kung gayon ay tumungo, tumungo naman tayo sa pangatlong makata. At siya ay si Francisco Balagtas. So alam kong pamilyar na kayo sa kanya. Binibining Marcosa, sino nga si Mars? Uh, si Francisco Balagtas?
Para po sa akin, si Francisco Balagtas, siya ang sinulat bago ang kasagsagan ng propaganda na kung saan siya ang pinagmulan ng balagtasan. Siya ang pinakauna or manunulat, sikat na manunulat sa panahon ng kasagsagan ng propaganda.
Ayan, maraming salamat. Si Francisco Balagtas siya ang isa sa mga tanyag na makata na sumulat ng mga panitikan sa wikang Tagalog. At siya ay sa pamamagitan ng kanyang mga matatalinghagang tula ay naipahayag niya ang mga saloobin o ang mga o saloobin ng mga mamamayang Pilipino sa panahon ng pananakop ng mga dayuhan. At ang pang-apat ay si, maaari ba bang basahin, Ginong Palomar?
Hermenegildo Flores, isa sa mga unang makatang sumulat ng mga tulang makabayan sa Tagalog. Halimbawa, Ibig ng Pilipinas sa Inang Espanya.
Maraming salamat. Marahil ay hindi pam- pamilyar sa inyo si Hermenegildo Flores, ngunit uh, siya ang isa sa mga unang makata na sumulat ng tulang makabayan sa wikang Tagalog. At bagamat hindi siya kasintanyag ng ilang makata katulad na lamang ni Doctor Jose Rizal, ni Marcelo H. Del Pilar at ni Francisco Balagtas, ngunit siya rin ay nagkaroon ng malaking kontribusyon o ambag sa pagpapayabong ng panulaan sa panahon ng Kastila sa pamamagitan ng, ka- ng kanyang naunang naisulat na kung saan ito rin ay humihimok sa damdamin ng mga sa damdamin ng mga mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng kanyang panitikan. At ang panghuli ay si Andres Bonifacio. Sino nga ba siya? So alam naman natin na si Andres Bonifacio siya ang ama ng Himagsikan. At ginamit niya ang tula bilang panawagan sa rebolusyon. At isa sa halimbawa ng tula niya kanyang isinulat ay ang Pag-ibig sa Tinubuan ng Lupa, kung saan ito ay isang masidhing tulang kababa, masidhing tulang makabayan na humihimok sa damdamin ng mga mamamayang Pilipino na magkaisa upang ipagtanggol ang ating inang bayan. Ayan, naunawaan lang ba? Sa kabuuan, class, ang mga makata katulad ni na Doctor Jose Rizal at ilan pang makata na nabanggit ay sila ay hindi lamang isang tagasulat kundi sila rin ay naging ano, Binibining Marcosa, ano sa tingin mo?
Pakiulit po ng tanong po.
Hindi lang ang mga makata na nabanggit ay sila lang, hindi lamang sila naging tagasulat, kundi ano ang naging kontribusyon nila sa panahon ng Kastila.
Marami po ang kontribusyon na dulot ng mga iba't ibang makata, lalong-lalo na sa panahon ng kasalukuyan, sapagkat sila ang mga pinagmulan ng ating mga uh, tinuturing na kayamanan sa na meron tayo ngayon.
Yan, maraming salamat. Sa pamamagitan ng kanilang tula ay nagkaroon o ng mga panitikan na kanilang naisulat ay namulat ang mga Pilipino sa kung ano ang nangyayari o so kung ano ang mga kaganapan sa panahon ng mga Kastila at sa panahon din ng mga ng pananakop, ang kanilang mga sulat ay hindi lamang ito isang simpleng sulat kundi ito ay naging mabisang sandata laban sa mga mananakop na kung saan ito ay mas matalim pa kaysa espada.
Mananakop.
At may mga katanungan pa ba?
Wala na po.
Kung wala, maraming salamat.